At yun nga mga abel, oh. 5:40 na mga abel, yan. Papakita ko lang sa inyo mga young bird natin na yan, oh. May bulutongs. <laughs> Magkapatid, ayan. Itong nasa harapan na yan is young bird ng BBC Winter. Then yung isa naman, ayun. Ayan, meron na tayong isang young bird ng South. Yun, oh, meron siyang inner na kulay blue, kulay violet, yung singsing ng BBC. Then, meron siyang combine na HBC. Ayan, kumuha rin tayo HBC combine. Para isang sakitan na lang. Then dito naman, ito ano lang, pwedeng lipad, pwedeng stock bird mga abel. Yan, kita nyo. Tayo dali, lagyan natin lights. Yan, oh. Ang ganda, pagandang ibon. Ayan yung ano, anak, bali kapatid nung clock natin ng Matnog na nakakarga ngayon sa Calbayog, Samar. Naaabangan natin sa Sunday. Kapatid niya yan, no? Ganda, yan, oh, white flight, oh. Mukhang magpe-pencil to mga abel, oh. Ayan yung ating kapos. Then yun nga, itong mapipisang to, isang BBC at saka isang, ano tawag dito? PUF, MPFL, yan. Ganda niya, si Choco na Black. Tapos cross sa ating kapos, ayan. Then dito, ayan yung mga ibon natin, oh, young bird natin. Ito, si Android 17 at saka si Android 18. Kaso hindi ko na matandaan kung sino si Android 18, 17 dyan. Basta si Android 17 at saka 18 yan, yan. Pwede natin ipang pooling fundraise yan mga abel. Anak ni ano yan, Dugyot at cross sa Peter Macela natin. Ayan, ayan yung ating Pandora. Ang kanyang, oh, yung ginagamit muna natin sitter. Yung asawa nga pala nito, na-vlog ko na sa inyo na kuryente, nakawala sa akin dito yung breeder natin na litar, na Janssen. Then ito yung Janssen natin na ano, Foundation Bird, Janssen President. Ayan, oh. Ayan. Anak niyan. Ayan, anak niya. Yung dalawang yan, mga abel, oh. Anak niya yan, yung dalawang yan, checkered na yan. Then ito yung litar natin, hindi pa natin ginagamit, oh. Pero may anak yan nalilipad ng ano, ng pare. Ganda niya, no? Solid siya, no? Black check. Then ito yung ating foundation bird na kapos. Ganda, oh. Ito, dali, kunin natin. Pero baka magwala kasi ito, eh. Ayan, oh. Solid na ibon, no? Oh, ayan, mga abel, oh. Yan yung kapos natin. Bale, yung anak nito ngayon is ikaarga natin ng Balawan La Union sa BBC Junior. Ikaarga natin mamayang alas 7 ng gabi. Yan. Ngayon, nakakondisyon na yung ibon. Kumbaga pinatuka ko na, tapos nabigyan ko na ng supplement. Pero yung tubig nila is plain water lang, no? Simpleng ibon, napakaganda, napakaangas, ang gandang ibon. Ordinary singsing, pero yung bloodline niya napakaganda. Yan yung line natin ng Campus, nakapos. Ayan. Solid, oh. Then dito, yun nga mga kabel, nakapisa na tayo dito kay Juana. Ito. Si Juana. Ayan, si Juana. Napisa na natin yung kanyang egg. Diba sabi ko, hindi ko papipisa mga kabel. Ayan, no? Kondisyon na kondisyon si Juana. Si Juana ng buhay ko. Pero naging lalaki eh. Naging lalaki siya. Akala natin babae. Kaya kinuha natin. Kasi ang kapatid niyan, si Juan. Kaya tinawag ko siyang Juana kasi akala ko babae siya. Ayan, oh. Dito, dito. Ayan, oh. Ayan, oh, barako. Saktong-sakto. Small cock. Ganda ng mga bagwis, oh, solid. Then, pinares natin kay Peter Malapot. Ayan, no, Peter Malapot. Ang big, big hen to, mga kabel. Dali. Ito, pakita ko sa inyo yung kanyang anak. Iyon, napisa na natin ang kanyang first egg. So, yun nga, ang sabi ng tropa, subukan ko daw yung anak ni Peter Malapot sa unang egg. Kasi halos daw lahat ng mga lahi nito sa unang egg talaga daw nag-o-overall. Sabi ko nga, hindi talaga ako nagpapapisa ng first egg. Sabi niya sa akin, hindi pare, try mo para malaman mo. Sabi ko pare, oo, nagawa ko na kasi dati yun eh. Sabi niya, sa mga ibang bloodline, syempre hindi mo kabisado. Ito kabisado ko, sabi sa akin. Kabisado ko yan, na unang egg, talagang kumakana yan hanggang sa i-breed mo ng i-breed. Basta maniwala ka lang, magaling yung mga magiging anak niyan. Ayan, kasi kabisado niya na yan. Ito, si Peter Malapot, at saka itong si Peter na yan. Yan, oh. Peter B na yan. Yan, oh. Ano yan? Magkadugo, magkadugo talaga sila mga kabel. Kaso nga lang, ito may cross ng ibang lahi. Tapos ito naman, pinalapot. Pinalapot na Peter. Yan. Kaya mas mataas ang pagka-Peter nito kaysa dito. Kasi ito, iba na may ibang cross nito eh. Pero Peter din yan mga abel. Yan yung ano, yan yung magulang ng kinarga natin ng Calbayog. Calbayog Samar. Ako na i-reveal sa inyo yung pinaris ko dyan.
Na magulang o yung hen na nanay nung Calbayog natin. Ni Miss Peter, ayan. Then ito naman yung ating kinuha kay pareng ano, kay Bro Erlando Rupido. Ayan oh. Akala natin is hen naging barako. Ito naman si ano, si Lady Victoria. Ayan, yung Lady Victoria natin. Yan yung ano ah, ang anak niyan yung ano, blue bar na white feather na pwedeng panlipad, pwedeng pang stock. Ayan oh, ganda. Ang pinares ko dyan, ayun, si Peter. Ngayon, magkapares si Peter at saka si, ano, si Dugyot. Ayan oh, mga kabel. Yan yung Dugyot natin. Foundation bird natin, Dugyot. Ayan oh. Ayan. May mga anak din yan dito. Then dito naman, ayan. Update natin si Peter Lambi. Oh, Peter Lambi. Ayan si Peter Lambi. Tapos si Peter Maselan. Ayan yung anak niya. Mga blue bar. Blue bar siguro to. Ewan ko lang yung isa. Checkered siguro. Pasensya na mga abel, wala tayong Peter Cayetano dito ah. Bubuo pa lang tayo ng Peter Cayetano. Panay Peter Peter lang. <laughs> Peter Lambi, Peter Lapot, saka Peter Maselan. Tapang. <laughs> Tapang naman nito. Then dito mga kabel, ito ah. Hindi ko pa sa inyo napakita si ano. Ayan. Yan yung ating Peter. Yung nanay ni ano, ni Miss DQ. Ayan oh. Naglilimlim na. Then ang asawa niya is si Peter. Ayan, si Peter Maselan. Ayan mga kabel. Peter Maselan natin oh. Ang gandang ibon. Angas. Ayan. Update ko lang kayo sa mga breeder natin. Then ito nga yung ikakarga nating ibon sa BBC Junior mamaya. Ayan. Ang nag-iisang ikaw na lang na entry natin. Ayan. Itong itim na yan. Kasi si Dugyot, hindi na natin may kakarga yan. Pampuling na lang natin yan mga abel. Puling fundraise. Pangmalapitan. Yan. Pero hindi na natin siya... Hindi ko pa rin kasi ito nasubukan sa ano eh, sa Friday basketing eh. Kasi nabigla siya nung nakaraan eh. Kaya siguro medyo bumaba. Pero ito, tansyado ko. Bigan hanggang Laoag, kayang-kaya nito mag-speed mga abel. Itong ibon na to. So kung magandang speed niya sa mga pooling dito sa TGRC. Kasi kanina ang ganda ng uwi nito is mga 7 ano ba to? 7:27 ata, 7:28 nandito na to. Ibon na to. So okay nga, mabilis din yan talaga. Then kumpleto yung tinraining natin. Ayan oh. Isa, dalawa, Ah, isa pa yun. Dalawa, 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 dalawa. Isa pa yun. Tatlo. Apat. Yan. Apat yung tinraining natin kanina eh. Aba, isa, dalawa, tatlo. Ay, lima. Lima pala. Silang lima. Ayan, silang lima pala. Kasama pala yun. Tsaka ito. Bali, apat yung young bird natin ng ano, ng TGRC. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat. Kaso yung isa natin is panlaban natin sa BBC Junior yan. Tinitingnan pa natin kung ano yung magiging resulta nitong ibon na to. Kasi yun nga, sabi ko nga sa inyo, unang gamit ko sa Kapos line natin. Yan. Kaya hindi pa ako masyado ano, kumbaga, tiwala rin naman ako. Pero syempre, kumbaga sa 100% is nasa ano pa lang ako, nasa 60% pa lang ako. Kasi nga, ngayon ko pa lang ililipad. Pero first lap ng derby is nasa 1-1 ang speed nito. Okay naman. Takbong ganda, eh, ewan ko, takbong ganda o takbong pogi. <laughs> Pero mukhang barako eh. Yan oh. Yan. Pero ang asawa talaga nito, teka lang ha. Ang asawa talaga nito is eto. Yan. Yan yung talagang asawa niya. Yan yung dalawang, yan talaga mag-asawa. Si Peter Press at saka si ano, Kapos. Yan. So yun mga abel, abangan natin sa Sunday kung ano mangyayari sa mga pauwian natin. Alright.